Magandang araw mga sangkay, tara samahan niyo ako sa ating pagpapalitada. Ito po yung huling pader na papalitadahan natin dito sa loob ng bahay. After how many months, matatapos na po natin itong bahay na ito. At ayan po, bali yung poste at biga ay narebukadahan ko na po iyan nung mga nakaraang buwan. Kaya hindi na po natin narebukadahan. At nakapag-layout na din po tayo dito mga sangkay. At napaka kapal po ng palitada natin dito, halos mag one point five inches. Kaya ang ginagawa po natin ay pabato ng pabato. At doon po sa taas, hindi ko na po yun, ah, dinamay sa pagle-layout. Bali kasi taas naman po yun, matatakpan ng kisame. Ang ginawa ko po ay dinaya ko na lang po siya doon para makatipid po yung may-ari. Pero dito po sa may baba ng biga na kung saan ay diyan tatama yung ating kisame, ayan po ay dapat na naka layout o nakahulog. Tapos dito po sa ating bintana, yung dalawang gilid po ay nilayout ko na rin po at binatuhan para sa kinabukasan po ay yung header na lang po at dyan po sa ibaba. Ayan po mga sangkay, pangalawang araw ko po ito ng pagpapalitada at medyo mahaba po itong palitadahin gawa po ng napaka laki po o napakakapal dahil tumihaya po yung ating pader po dyan at hindi po maiwasan iyan dahil D four po ang gamit natin. Kaya ganyan po ang nangyari. At this time mga sangkay, meron po tayong labor sa pangalawang araw po ng pagpapalitada po natin. Ang mix ratio po natin dito mga sangkay ay sa isang semento, sampung bistay na buhangin na binili po natin sa hardware. <clears throat> Ang price po niyan mga sangkay ay nasa thirty-five pesos dito po sa amin sa Tanay Rizal. Bali, ang price naman po ng ating semento ay nasa two hundred twenty to two hundred fifteen. Diyan lang po naglalaro yan. Minsan nagto two hundred twenty-five, two hundred thirty yung price ng isang semento po natin. Bali, tatlong semento na po ang nagamit natin dito sa pader na ito dahil makapal po talaga siya. At the same time mga sangkay, dahil pasukin ito ng tubig at bugbog ito sa mga ulan at papasukin po talaga siya ng tubig. Kaya ang ginagawa po natin, same process pa rin po na kung saan naglalagay po tayo rito ng surf powder para po sa ating pang waterproofing. Ayan po mga sangkay, malapot, malapit na po natin matapos itong pader na ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Marami pong salamat sa inyong lahat ng mga sumusuporta sa ating, uh, Facebook page at sa ating YouTube channel. Ayan na nga po, ito po yung last portion mga sangkay.
Palagi ko pong sinasabi mga sangkay na kung kayo ay bihasa na o expert na sa larangan ng pagpapalitada, ang video pong ito ay hindi po para sa inyo. Para lamang po ito doon sa mga tao na gustong matuto mag-D I Y sa kanilang bahay. Uh, this time mga sangkay ay binubuli ko na po after ko po siyang ma, uh, bara ng patayo at pahiga. Tapos may mga portion din po na sa ibaba ay medyo pinapakapit po natin ng husto yung ating semento na ipinahid doon. Then after po nyan, kapag na-establish na po natin, lilinisin po natin mga sangkay and then bara ulit. Tapos pipilapan ulit natin yung mga lubog-lubog pa, at the same time bara ulit. Tapos kapag okay na po, syempre alam na yung panghuli ay bubulihin na po natin siya. Sa pagbubuli mga sangkay, ay kailangan bulihin mo lang siya ng paulit-ulit. Pagkatapos mo mabuli ng isang beses, padaanan mo siya ng rodelang bakal. Then after that is bubulihin mo na siya ng rodelang kahoy. Mga ten minutes to fifteen minutes po ang itatagal. Tsaka mo siya bulihin ng rodelang kahoy para makuha po natin yung manipi, uh, makinis at magandang texture ng ating pader. Na kahit rough po siya ay may pagkamakinis, at para kapag i-skim coat natin o magpipintura tayo ay konting amount lang po yung magagamit nating skim coat o pintura dahil uh, makinis po yung pader natin na may pagka-rough po siya. Yan po mga sangkay, instead na gumamit ako rito ng foam, hindi po ako gumagamit ng foam dahil meron naman po rito mga lagayan ng dishwashing liquid na kung saan ay meron siyang butas at i-adjust-adjust mo lang siya. Yun na lang po ang ginagamit natin. Ang purpose po niyan para hindi po tayo mapasma o laging basa yung ating kamay. At yan po yung ginagamit ko. Kaya kung meron kayong mga dishwashing liquid sa bahay ninyo, yung bote, huwag nyo pong itapon yun, gamitin nyo po yun para sa pangwisik ninyo, pambasa kapag kayo ay nagbubuli. Yan, maganda po yung gamitin mga sangkay. Uh, dito meron po akong kinakantuhan na dalawang kantuhan dyan, bali apat po yan. Tapos dun po sa kabila, nag-aasintada tayo sa may malapit sa pinto kasi ang purpose po doon, gagawin na lang pong eighty-one point five centimeter yung pinto, wala na pong hamba. Tapos dito naman po sa kabila, mag-aasintada rin po tayo para po doon po sa abang ng pinto. Kaya marami po tayong ginagawa dyan dahil meron po tayong labor. Uh, tansyado naman po natin yan lahat at matatapos natin yan sa loob ng isang araw para sa kinabukasan ay magpapalitada na po tayo. And nga po mga sangkay, nag-finishing touch na po tayo rito. Pansin nyo po, mainis po yan.